Malinaw pa sa amin. Wala kayong Wala kayo.
Opo, kaya po nagpaliwanag
Kanina pa po ako nagsasabi sa inyo, bumaba po tayo sa barangay, sasama po kami para sa kaligtasan nyo kung natatakot kayo. Bakit ano po ba talaga ang i-stay nyo sa sitio namin? Ano po talaga? Magsabi po kayo para tulungan namin kayo kung may maitulong kami. Pero kasi kami, tahimik po kami dito.
Ma'am, ganun nga po. Katulad po ng sinasabi namin.
Bakit po dumating kayo? Napakagulo-gulo na namin. Oh, napakatahimik po ng sitio namin.
Ayun nga po.
Alam nyo yan, pagdating nyo. Ngayon, paano po yan?
Oo, nag-a-agree naman kami.
Kung hindi po kayo bumaba, wala kayong ipapakita sa amin na EPIC. Sabi nyo kay Mayor.
Doon siya nagsasalita din.
Pinaliwanag ko kanina sa inyo, sana doon pa lang sa checkpoint, naharang na kayo.
Para pantay.
Bakit nagpumilit pa kayo? Hindi, dapat bumalik muna kayo kay Mayor. Bakit po kami hinarangan ng...
Pinayagan ng isang kagawad na
Sino nakagawad?
Meron pa tayong
Kung tayo magkagulo, ayaw namin ng gulo kasi tahimik kami.
Kayo, sila yung andito eh.
Kasi alam niyo, totoo lang.
Pero lilinawin lang po natin na hindi po kami.
Oh, excuse me, makinig kayo sa kanya.
I-live mo, i-live mo.
Ako po ay taga dito din po. Kasi po, lahat po ng tao na pumapasok, kung kayo man po ay baguhan sa sitio namin, galing pong barangay, galing po ng bayan, may abiso po na kayo papasok, may bisita po, kukontak po dito sa amin para po malaman namin kung may bisita man po o wala. Kung may bisita po, naka-ready po kami.
Naka-ready kami.
Na may bisita paparating,